Ladies, alam mo ba na kapag mahal na mahal ka ng lalaki, ganito ang mga ginagawa niya sa'yo? Hello guys! So, ang topic natin for today, mga ginagawa ng lalaki kapag mahal na mahal niya ang isang babae. So, kung gusto mong malaman ang mga ito, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, so eto, ating alamin ang mga ginagawa ng lalaki kapag sobrang mahal niya ang isang babae. Marami ito. So, konting explanation siguro at bahala na kayong umintindi. Okay? So, number one, eto, yung proud na proud siya sa'yo. Wow! Ganon talaga ang lalaki kapag tunay niyang mahal. Mahal na mahal niya ang babae. Kumbaga talagang ipinagsisigawan ka niya sa buong mundo, sa mga taong kakilala niya, sa mga kaibigan niya, ibinibida ka niya lagi kasi proud siya sa iyo. Number one. Number two, hindi ka ikinakahiya. So, karugtong din ito nung proud siya sa iyo. So, dahil mahal na mahal ka niya, talagang uh, taas noo siya na kasama ka. Kapag uh, meron siyang kakilalang nakasalubong, ipinapakilala ka niya. Di ba? Kasi nga, proud siya sa'yo, hindi ka niya ikinakahiya. Talagang ipinagmamalaki ka niya sa mga taong kakilala niya. Ganon ang lalaki kapag talagang mahal niya ang babae. Number two. Number three, eto, lagi kanyang bukang bibig. Oh, so alam mo ang lalaki talaga kapag uh, na-in love yan, sigurado na kapag siya ay nasa kanyang mga tropa, sa kanyang family, sa mga kaibigan niya, lagi kanyang ibinibida, lagi kanyang ikinuwekwento, talagang uh, ipinagmamalaki kanya eh. Halos karamihan ng kanyang mga sinasabi ay laging nandoon ka. Bukang bibig, ika nga, di ba? So, ganyan ang lalaki kapag uh, minahal niya ang isang babae, lagi kanyang pinag-uusapan. Gusto niya na ikaw yung pinag-uusapan. Ganun po yun. Number three. Number four, lagi kanyang namimiss. Oo naman talaga. Oo, lagi kang namimiss ng lalaki. Lalong-lalo na kapag uh, hindi na kayo magkasama. Yung sandali lang na nawala ka sa kanyang paningin ay parang medyo nalulungkot na siya.
So paano na kapag ilang oras na? Paano na kapag ilang araw na? Nako, yari. Sobrang lungkot na niyan at siguradong miss na miss ka na niyan. Ganun po ang lalaki kapag uh, mahal na mahal niya ang isang babae. Lagi kanyang namimiss. Number four. Number five, eto. Ang saya niya kapag magkasama kayo. Oh, normal naman talaga. Kahit sino naman kapag na-in love at kasama ang kanyang minamahal. Talagang sobrang ligaya ang pakiramdam, di po ba? Ganyan din ang lalaki na nagmamahal. Kapag kasama ka, sigurado yan na nasa cloud nine yan. Sobrang saya, sobrang ligaya. Okay? So ayan po, ang number five. Number six, gusto niya lagi na on ang communication yung dalawa. Either video calls or chat or simpleng pagtatawag. Gustong-gusto niya lagi na nag-uusap kayo. Hindi naman siguro yung twenty-four seven, hindi naman po ganun. Pero gusto niya na updated siya sa iyo. Yung mga nangyayari, gusto niyang nalalaman kung okay ka lang, kung kumusta ka na, diba? So gusto niya na nag-a-update kayong dalawa sa bawat isa. Kasi nga, talagang mahal ka niya. Kaya concern siya sa iyo. Meron siyang care sa iyo kasi nga, mahal ka. Number six. Number seven, eto, gumagawa siya ng mga paraan para makasama ka. Oh, kanya-kanyang diskarte talaga ng mga boys kapag mahal niya ang babae. Gusto niya na makasama niya lagi. Gusto niya na nakikita lagi. Kaya hanggat maaari, gumagawa siya ng mga paraan. Kahit anong paraan para lang makasama ang kanyang minamahal. Maaring aayain niya itong kumain. Maaring aayain niyang gumala, mamasyal, manood ng sine, or kung ano-ano pa. Basta ang talagang purpose niya is makasama niya ang kanyang babaeng minamahal. Number seven. Number eight, ito yung laging may oras para sa kanyang minamahal. Kapag nagmahal ang isang lalaki, yung oras na yan ay priority niya para sa kanyang minamahal. Hindi hadlang ang mga kung ano-ano man dyan. Basta pagdating sa kanyang minamahal na babae, meron at meron siyang oras. Time, ika nga, quality time together para doon sa kanyang babae. Okay? So, ayan po ang number eight. Number nine, gusto kanyang ipakilala sa kanyang family. Medyo seryosohan na ito kapag gusto ka na niyang ipakilala sa side niya. Pero ganun talaga ang lalaki kapag seryoso siya. Mahal na mahal ka niya. Talagang gusto niya na makilala mo naman kung saan siya nanggaling. Okay? So ayan po ang number nine. Number ten, ito yung ikaw ang kanyang priority. Oh, so sa lahat-lahat ng bagay, ay ikaw talaga ang kanyang nasa top of his list of priorities. Kumbaga, yung iba dyan ay secondary na lang, next in line, ika nga. Pero yung ikaw, naku, hindi pwedeng eh, next in line ka lang. Ikaw talaga yung nasa top of his list bilang priority. Kaya kapag tungkol sa iyo, naku, huwag kang mag-alala. Kasi lahat yan ay gagawin niya para sa iyo kahit ano paman yung mga hadlang na yan. Basta patungkol sa iyo, mangyayari dahil ikaw yung priority niya. Number ten. Number eleven, ito, yung ikaw ang kanyang inspirasyon. Wow naman talaga. Ganon naman talaga eh, kapag na-inlove ang lalaki, sobrang nagiging inspirado yan. Nagiging maaliwalas ang kanyang maghapon dahil nandyan ka, dahil sa pagmamahal mo. At uh, mas lalo siyang nagiging ganado sa kanyang mga ginagawa, sa trabaho niya. Mas lalo siyang nagiging masipag dahil nai-inspire siya sa kanyang pagmamahal sa iyo. Okay? Number eleven. Number twelve. Nagpapakita siya ng affection sa iyo. Maaring mga P D A. Okay na okay yun sa kanya kasi nga, mahal ka niya, proud na proud siya sa iyo. Kaya talagang kahit sa public, talagang ipinapakita niya yung pagmamahal sa iyo. Hinahawakan ka sa kamay, talagang uh, pinoprotektahan ka niya, sinisiguro niya na okay ka, di ba? Inaalalayan ka. So ganun ang lalaki kapag uh, mahal niya ang babae. Talagang lahat-lahat ay ginagawa niya para sa kanyang babaeng minamahal. Number twelve. Number thirteen. Tinatanggap niya ang kanyang mga pagkakamali. Oh, talaga naman. Napakahirap gawin yan. Lalong-lalo na sa mga lalaking matataas ang pride. Pero kapag mahal ka ng lalaki, gagawin niya lahat yan. Talagang tatanggapin niya, aakuin niya, aaminin niya ang mga pagkakasala niya. Ganyan talaga ang ginagawa ng love. Okay? Number thirteen. Number fourteen. Ito, yung nagpapatawad siya. Oh, parang ito na naman ang isang mahirap na gawin. Hindi lahat ng tao ay kayang gawin ang bagay na ito. Lalong-lalo na kapag medyo maselan ang mga nangyari. Pero ang lalaking tunay na nagmamahal, talagang magpapatawad yan. Alang-alang sa kanyang pagmamahal sa babae. Number fourteen. So, ayan po ang iilan sa napakaraming ginagawa ng lalaki kapag mahal na mahal niya ang babae. So, sana ay nagustuhan niyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.